Pinakamatindi kong ano, mekaniko. Oh, ano sira dyan? Ano ang ano dyan? Ha? Oh, kita nyo na. Ayan oh, walang walang rad cap yung ano, ang Innova dito lang.
A few moments later.
Yes, mga kagulong, good morning sa inyo, Founder T V. Uh, kamusta na kayo? Sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan, mga malulusog na pangangatawan. So, bali ang topic natin ngayon, ang content natin eh, maglalagay tayo ng tubig sa radiator. So, ganitong sistema. So, kasi ako, uh, mula nung binili ko to si Beauty, uh, three, magti three years na, hindi ko binubuksan yung rad cap eh. Doon lang ako talaga sa, sa tangke ng reservoir, tank reserve ng radiator. So doon lang ako talaga nag, uh, nag ano, naglalagay. So kasi para protection yun eh, na kung lagi ka doon maglalagay sa cap, pag binubuksan mo lagi yun, ninipis ang goma nun. So pag numipis ang goma nun, pagsisimulan ng singaw yun. Kasi meron akong ano, meron akong pinost na sabi ko, laging sa reservo maglalagay. So meron naman, may sinabi naman ako na hindi naman lagi dun. Pakiintindi na lang <laughs> yung ginawa kong post na yon. Siyempre, maglalagay ka pagka marami na yung kulang. Saan malalaman mo naman yan kung wala ng tubig yung radiator mo, kung ubos na ubos yung reservoir mo. Diba? Pagka ubos yung reservoir mo, ibig sabihin, wala nang tubig yung radiator mo, pag overheat ka na. So, hindi ko naman sinabi na yung hindi ka maglalagay dun. So, ganito, lagi nga akong sa reservoir lang naglalagay. So, tatlong taon na yan, hindi ko ginagalaw yung takip na yun. Kaya, parang silyado yun. Di ba? Mas maganda yung ganon, hindi makakasingaw yung ano, yung pressure. Kasi pagka sa goma, saka yung ano, ninipis yun eh, masisira pa yun eh. Kasi nangyari katulad niyan, katulad nung nangyari kay Boss E J, hinanap namin yung problema, bakit tumataas yung ano, bakit tumataas yung temp niya. Eh, twenty eighteen model din ng ano yun, ng premium. So, ginawa na namin ng paraan, silicone oil, nagdagdag na kami, naglinis kami radiator. Nung sumampa kami Antipolo, sa rektahan, okay naman. Pero nung sumampa kami ng Antipolo, nahirapan, pumanik daw. So, natakot siya, baka mag-overheat. So, hinanap namin ng ano, ang solusyon kung ano na naman. Baka, ah, baka thermostat. So, hindi muna namin pinakialaman yung thermostat kasi madugo pala ang galawan nitong thermostat ng N B. So, nag-isip kami, sabi ni E J, laging may tulo ron sa ano, sa sa takip niya. Laging may tulo ng ano, may singaw dun. So, yun nga, nagbigay ng advice sa amin si Pops Cormier. Ah, shout out sa'yo, pa Cormier. So, nagtry kami, tinak-, pinalitan namin yung takip ngayon. Uh, original din na Nissan na nilagay namin. So, nung sumampa na kami ulit ng ano, ng Antipolo, kinabukasan ulit, umulit kami ng Antipolo. So, ayun, uh, solved na. Eh, tinanong ko si E J, si Boss E J, bakit, uh, bakit ganon kako? Sabi niya, Lagi daw siyang doon naglalagay ng ano, naglalagay na <laughs> tubig ng distilled sa radiator cap. Sabi ko wag doon, kaya nga may reservoir yan eh. Para makita mo ano, dyan ka lang maglalagay. So di ba mas maganda yung sa reservoir lang, hindi mo ginagalaw yung takip para oo, masisira at masisira yung ano, yung radiator cap na yan. Eh, para lalo tumagal ang buhay ng radiator cap mo, wag mong galawin. Di ba? Bigay ko lang sa inyo yung sample ha. Sa Innova, makikita mo sa Innova, walang radiator cap yan. Yan lang ang lalagyan din dyan, reservoir. Oh, walang radiator cap yan, oh. Silyado yan, dito lagi yan. So pagka maraming tubig na kailangan, ito lang ang binubuksan dyan. Pag nag, uh, nag-drain ka dito, dito mo lalagyan ang drain plug sa baba. So ayan ang pagkakaiba, di ba? Parang pareho lang yan. Kung gagawin mong ganun, na hindi mo gagalawin yung radiator cap, tatagal ang buhay ng radiator cap. Saka uh, hindi ka pa ano, uh, hindi pa magkokos ng singaw. Singaw sa sa radiator cap mo na pagsimula ng overheat. O yun, mga kagulong, eh, para malaman nyo lang kung ano yung, ako naman yung ano ko lang yan, obserbasyon ko lang yan eh. Uh, for your info lang yan, eh, D I Y ko lang yan. So kanya-kanya tayong pananaw, pero wag namang sasabihin ng isang epal <laughs> na mali agad ako. Kanya-kanya yan eh, diskarte mo yan eh. Kung gusto mo ituloy yung gusto mo, sa'yo yun. Pero wag mo akong sasabihan na mali agad ako. Di ba? Kanya-kanya tayong pananaw dito. Ah, papasalamat ako sa'yo. Kita mo, kung hindi sa'yo, hindi ako magkakaroon ng content na ganito. Oh. So, ito na, pakita na natin kung paano natin lalagyan ng tubig ang ano, ito ang gamit ko. Ang yan. O, lalagyan na natin siya. So, ayan mga kagulong, binuksan ko na. Ayan. Tatatlong taon na yan, hindi ko pa ginagalaw yung rad cap ko na yan. Diba? Silyado, silyado siya. Dito lang ako lagi. Dito lang ako lagi naglalagay ng tubig. Oh. Ayun, oh. Medyo malalim na kasi. Oh. Diyan lang ang salinan. Kaya nga ginawa to eh. Diba? Para dyan lang kayo magsasalin.
Kung gusto nyo yung sa inyo, de, doon nyo pa rin lagyan para <laughs> pagdating ng araw, singaw. Nakakaroon ng singaw yan. Kasi siyempre, napupulpul ang goma eh, numinipis yan eh, hindi katulad niyan. Silyado siya, di ba? Parang yung sinasabi ko sa inyo, yung sa Innova oh. Sa Innova, walang radiator cap. Doon lang, sa reservoir rin naglalagay. Di ba mga kagulong? Yan lang, ganyan lang oh. Oh, lagay mo sa level. Oh, pagka naubos yan, papasok naman yan dun eh. So, yung pinakamatindi kong ano, mekaniko oh. Oh, ano sira dyan? Ano ang ano dyan? Ha? Oh, kita nyo na. Ayan oh, walang, walang rad cap yung ano, ang Innova. Dito lang yan. Dito ka lang din magsasalin pagka kulang. Pagka na-drain mo, dito. Dito para mabilis marami kasi hindi ka na makakapag nag-drain ka, hindi ka na pwede dyan eh. Kaya eto ginawa nila. Dito ang salinan niyan. Hmm, di ba? Parang ganun lang din yan. Simpleng-simple lang eh. Oh. Di ba? Kunyari, walang radiator cap. Di dito ka rin magdaano, di ba? Silyado. Hindi gagalaw. Kasi pag ginalaw mo yan, oh, tatlong taon na yan, walang galawan yan. Tatlong taon. Walang galawan, oh, walang singaw. Kasi nakapix lang siya. Di ba? Pagka yan, ginalaw mo, konting parts lang yan, may maya-maya, may mga alikabok, buhangin. Hindi nalapat yung goma ulit. Eh, syempre, dun lalabas yung ano, yung pressure. Oh, di ba magko-cause ng ano mo yan, magko-cause ng overheat mo yan. Diyan na magsisimula yon na hindi natin nararamdaman na sumisingaw na pala yung tubig natin, na, na unti-unti na nagbabawas. Oh, di dito, i-monitor mo dito lagi. Di ba? T D twenty-seven, meron din naman ito. Kaya malalaman mo kung wala nang tu-, wala ka ng tubig sa radiator. Pag wala na to, sum-, simot na to. Oh. Ba, imposible namang puno pa to tapos walang radiator, walang tubig yung radiator mo. Eh ba, ba, i-check mo na, baka may butas na yung mga radiator mo niyan. Diba? D I Y lang tayo. Di man sa nagmamagaling tayo. Ayon lang yun sa obserbasyon ko, yung nilagay ko na pinost ko. O, di ba? O. O yan, yan ang gamit ko dyan. Dinadagdagan ko na lang ng distilled water yan.
Ayan po, ayan yung mekaniko po. Oh. Ah, sinisilip mo dyan. Ano, ano page ano mo, F B page mo, saka, <laughs> saka ano mo, Willie, yung cellphone mo para kukontakin ka nila. Ha? Ano yon? Sabihin mo na rito. I-announce mo na. Yan lang po. Maraming maraming salamat sa inyo mga kagulong. Binabati ko nga pala ang mga bashers ko. Ay, mga haters natin dyan. Mabuhay po kayo. Hindi po ako magsasawa na mag-vlog at magbigay ng mga ibang info para sa inyong kaalaman. Ayun lang yun sa nalalaman ko. Hindi naman tayo talaga mekaniko eh. May nalalaman lang kasi marami na tayong experience dyan. Kaya sineshare lang natin sa kanila. Diba? Sa inyo, sa mga kagulong, sineshare lang natin. Konting info lang yan. Kaya hindi ko naman sinabing yun na ang gawin nyo. Diba? Baka mamaya ako sisihin nyo. Ay, sinabi ni Founder, ganyan ganyan. Eh, ano lang yun. Bigay ko lang na info para dagdag kaalaman lang. Kanya-kanya naman tayong diskarte eh. Diba? Hindi naman tayo pare-parehas. Kaya yun lang. Maraming maraming salamat mga gulong. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Founder T V. Mabuhay kayong lahat. God bless. Mabuhay ang N U P. Founder T V. Out.